Buti na lang hindi kami na-aksidente. Iisip siguro kung ilang taon na ako, ako ay mag... Ang Boracay ng aming lugar. <laughs> Yun na lang. Okay, magandang araw po sa ating lahat. Panibagong adventure na naman tayo. Tayo ay pupunta sa Boracay. Boracay ng Aurora. Yan, samahan po nyo kami. So habang kami ay papunta doon, ay magkukwento ako ng ilan sa aming buhay pamilya. Okay, papasok na tayo dito sa barangay kung saan ako nag kung saan ako nag-stay ng four years. Last four years ng aking pagtuturo. Marami po sa mga tao dito ay mga kaparehas din na Igorot. Marami po rito from Mountain Province. Dito sa barangay na ito, dito sa buong Aurora, kung maghanap tayo ng may pinakamaraming na-produce na professional sa isang barangay, ang alam ko ito na ang pinakamarami. Halos lahat ng profession ay andito. Okay, ito yung school ko hanggang two thousand eighteen, yung uh, National High School ng bayan na ito. So dito, dito na nanggaling yung P M A Top Notcher, doctor, attorney, nurse, mga P M A-er, mga principal, mga supervisor, ay makikita mo sa barangay na ito. O ganyan kaganda yung barangay na ito. Simpleng barangay, pero napakaraming mga professional. So may mga na, nababasa pa rin ako sa comment na uh, ang Aurora ay Quezon. No, hindi po. Yan. Ang Aurora, yes, da- dating part ng Quezon ang aming lalawigan. Pero nineteen seventy-nine pa po, naging separate ang Aurora sa Quezon. Yan. So, ka-birthday ko halos ang Aurora. Sa mga nag-isip siguro kung ilang taon na ako, ako ay magpo forty-two years old na ngayong taon. Nauna lang sa akin ng ilang buwan si Aurora. Kaya sa birth certificate ko, uh, nakalagay pa rin doon ay Quezon. Okay, malapit na tayo sa tinirhan namin dito.
Yan, nabago na.
Yan, dito sa may gate na ito. Nagsimula ako dito two thousand three at hanggang two thousand fourteen ka akong tumira dito sa bayan na ito. two thousand thirteen, nung si Missus ay ma-permanent din sa public. Yan, sa pupuntahan natin na lugar, doon siya na permanent. Tapos ako naman, ang destino ko sa, sa Dingalan, Aurora. Yan, yung malapit sa Quezon na part ng Aurora. Ngayon, dahil dadalawa pa lang ang anak namin noon, ang setup, yan, pag biyerne, ah, pag linggo ng hapon, sila ay bibiyahe na papuntang Dinadiawan, si Missus at saka yung panganay, si Nami. Ako naman, kasama ko naman yung pangalawa, si C J, papunta doon sa barangay namin. Doon ko siya ipapaalaga. Tapos ako, diretso na ng uh, Dingalan. So mag-stay ako doon ng hanggang Friday ng hapon. So ganoon din sila Missus, Friday ng hapon, uwi din kami sa aming boarding house noon. So ganoon noon for yan. So ganoon yung setup namin for one year.
Two years ako doon.
two thousand fourteen, nalipat na ako dito sa Dipaculao. Kaya si Missus na lang ang malayo noon. Pero yung dalawa ay kasama ko na sa bahay. Ang uwi ni Missus ay weekly din tuwing Friday. Okay, malapit na tayo sa area noon, two thousand eleven, kung saan rough road pa ito. Ongoing pa lang yung construction ng daan na ito. Yan, dito sa likuan na to, dyan sa may likuan na yan, dyan naputol noon yung aking preno ng motor. Hanggang dun sa baba. Buti na lang hindi kami na-aksidente. So, imaginein mo yung sarili mo na bumababa sa isang rough road na wala kang preno. At yung handbrake ko noon mahina, kaya hindi ko rin preno. So dito na kami sumadsad noon, mayroong dyan, mayroon dyan noon, tumpok ng buhangin, doon ko na sinadsad, buti hindi kami natumba.
Okay, dito sa school na to, from private, no ako'y nalipat ng public, yan, dito ako dinala sa school na ito. Pero wala pa yung mga structure na yon sila. Ang school lang noon dito sa part na yan, yan, makeshift, tatlong room. Ang mga dingding ay mga dahon ng nyog at kugon ang kanyang bubong. Diyan, ang Boracay ng aming lugar. So dito sa baba na to ng barangay, sunod-sunod na yung mga resort dito, kagaya ng mga nakikita nyo. Last two thousand nineteen, nung napadpad kami dito, sunod-sunod yung hilera ng mga sasakyan dito. Parang nagmistulang parking area itong gilid. Sa sobrang dami ng mga turista. So mahaba yung coastline na to na maraming resort.
Doon tayo pupunta sa bundok na yun.
Uh, dito na tayo ngayon sa barangay. So hindi po ito bayan, barangay lang po ito, malaking barangay. Pili silang istasyon ng pulis. Ayan, may mga A T M na rin dito. Ayan, oh.
Yeah.
Gasolinahan at palengke na sarili. Ito yung mga pulis.
Ah.
Tanghali na! Kakain muna kami bago kami pumunta doon sa destination namin. So yun pong order na hipon ko ay, magkano lang ate?
sixty po, sir.
Oh, sixty pesos. Yung tangige, eighty pesos. Pero fresh.
Fresh po yan, sir. Kaya lang naluto na.
Yan, eto.
<laughs> Naluto na yung ina fresh.
Sasabawan na lang.
Sasabawan na lang po.
Sasabawan ko po para mag...
Ikaw pa.
Pwede po makain ng platito. Ito yung order namin. One, two.
Kuya, tingnan mo yung bata o bingo.
Itong tangige, meron siyang pako na halo. Maganda po kasi ito na pangtanggal ng lansa. Lahat ng mga galing ng norte, papuntang norte, madalas ang stopover dito sa barangay na ito para kumain. Pagkatapos ng pananghalian, nabusog ba kayo?
Opo. Opo.
Jonas? Ah, hindi daw. Naubos na yung pagkain niya, hindi pa raw siya nabusog. Ayan, so tayo ngayon ay pupunta na sa ating destination. Okay, let's go. Ayan, ito na yung school ni Missus noon. Ilang taon ka rito? thirteen to fifteen bago siya matransfer sa aming barangay.
thirteen, four, fifteen.
Itong mga building na to, bago lang to sila.
Wala pa lang.
Uh, mga seventeen siguro, eighteen. Yan, so dito tayo papasok sa Kipit. Yung binabagtas natin ay bago na daan sa akin dahil last time na napadpad ako dito, wala pa itong daan na ito. Siguro last year lang o last two years lang ito. Yan, so mauna na ako, ang tagal nila. Excited akong gamitin to. Yan. Nag-order kami ng bagong lure. Baka sakaling makachamba tayo ngayon. Yan, nagbihis na rin si Kuya. Sigurado yan, maliligo mamaya yan. Kaya naka-ready. Kasalukuyan low tide. Ngayon, sana hindi kami, sana hindi kami abutan ng high tide mamaya.
Wow! Ganda! Ganda ng rock formation, oh.
Pa lang.
Pag hindi mo tignan, kwan, katulad nito, umang. <laughs>
Ito, kumukuha kami ng suso.
Umang to, basta ganyan.
Pang soup. Mamaya.
Oh.
Fossil ng animal. Hindi ko alam kung ano.
Woo!
Hindi masyadong aninag, pero dun sa part na yon yung digisit, yung pinuntahan natin last time. Yan. Lilipat tayo ng spot. Punta na tayo dun sa malapit sa tinirhan nila misis noong nagtuturo pa siya dito. Wala, wala tayong nakuha na isda. Daan namin ay dito sa bagong daan. Hindi dun sa di- dinaanan namin kanina na rough road.
Na yun.
I-zoom mo mama.
So itong daan na ito, yan, yung nilalabasan ng Fortuner, ito na yung daan papuntang Isabela. Yan. Pero hindi pa ako nakadaan dyan papuntang Isabela. Mas malapit na from Aurora to Isabela. Ang alam ko, sabi ng mga nakaranas na nasa four hours, nasa Isabela ka na. Kaya marami sa mga resort dito, yung mga magagandang pwesto rito, ang mga nakabili, marami rito mga tiga Isabela. Kasi napakalapit lang nila dito sa amin. Ito na, yung compound kung saan noon tumira sila misis. Dito sa bahay na yan. Yan. Yan, diyan tumira noon si misis. Ang upa noon, five hundred pesos. two thousand thirteen to fifteen. Yan, ito na ang Dinadiawan Beach na dinarayo ng mga turista. Yung dalawa, andun pa sa sasakyan, nagbibihis pa.
Una lang, maliit. Tapos saka mo naman pwede nang lakihan.
Ang sarap magbangka. Ako, nasubukan ko lang magbangka sa Burnham. Sa Burnham, saka sa Ilocos. Sa ilog doon. Never kong nasubukan dito sa dagat. two forty. Ano pong pangalan?
Giliw-giliw po, pink salmon.
two forty.
Talakitok, yun po ang ano sa kanya.
Dito na kami mamimili kasi mas mura dito kaysa doon sa palengke. Opo, five twenty.
Opo, five twenty po.
Dalawang kilo. Hindi pala duwa, five hundred.
Dito sir yung tatlo two hundred oh. Ito po.
Ay, ito tatlo one hundred.
Kanila yung pera.
Ito naman one hundred. Balaw.
Alamang. Gawa po dito.
Alamang.
Walang food color.
Ano ba? Sige, pati dito. Ito si ate, yung nag-alaga kay Jonas noon. Picturean ko kayo.
Malansa ako.
Pahingi na lang namin.
Ne, ano sasabihin mo ay? Bye-bye, mami. Sa susunod ulit.
Taxidermy ang tawag doon.
Ganon yung ginagawa sa may ulo ng mga deer. Yung i...
Mm-mm.
Ano yan, D T I kasi ang design noon.
Mm-mm.
Ginagawa na lang ko ng anak ko.
Ito pong tinda nila, itong may um, maganda yung package, four hundred grams. Yung isa, five hundred grams.
Opo.
Same price, kaya ang bibilhin ko, yung ula na lang. <laughs> Yun na lang.
Wala na lang, wala na lang ano, same price, same deal lang.
Opo, same price eh, five hundred. Eh di yun na lang. Ayan, so nasaksihan po ninyo yung isang araw namin na pag-tour mula Maria Aurora hanggang Dinadiawan tapos pabalik.
Magkano, sir?
So dito po sa barangay na ito, Barangay Diarabasin, bumili muna ako ng barako pangkape sa bahay, lalo pag nasa bukid.
Yan na si...
Okay, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa paglalakbay namin. At mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.
Bye.